Ito kakabsat. Ito yung Porta Vega Mall. Mga bunsoy, kakabsat, Porta Vega Mall. Kabubukas lang nito. Ganda ng pailaw niya. Oh. Yan. Ganda ng pailaw niya, diba? Porta Vega Mall. Sayang nga, nawala ako rito nung yung opening niya ng light. Last year, andito ako nun eh. Nasa Isabela kasi ako eh.
Yung boring talaga.
Ganda oh. Porta Vega Light. Ito ang Porta Vega Mall. Ha. Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Wala kasi ako rito nun eh. Nasa Isabela ako nung opening ng ilaw. Porta Vega Lights. Sisimula yun sa baba. Yan. Ganda oh. Maganda doon sa dulo, mas maganda. Natatakpan kasi sila mga puno. Doon sa mismong gitna, gitna, kilagit, kalagitnaan, pinakamagandang site. Mamaya lilipat tayo dun sa may S M Beauty. Ganda oh. Porta Vega Mall, Christmas light. Ayun, ganda oh. Upload videos lang to ah. Pahayaan nyo, samahan nyo lang lagi si Kabsat Maki. O si Kabsat Macoy. Dalawa na si channel ko eh. Kabsat Mac, di ba? Para, para na rin kayo nasa Baguio, di ba? Porta Vega Mall. Ito sa gitna, maganda. Wow, ganda. Yan. Yan ang frontage.
Yan. Ganda, di ba? Porta Vega Mall. Hanggang doon sa baba yan. Sisimula doon sa baba. Yan. Ganda. Sayang, wala ako nung inopen yung lights dito. May fireworks pa yun eh. Last week lang ata. Yan. Yan, mga kabsat, mga bunsoy, lipat na tayo sa S M View Deck. Bye-bye. Ingat at God bless. Lipat tayo sa S M View Deck. Maganda doon. Magandang view sa baba. Sa taas. Bye-bye.